Tapos na ang birthday ni Mayor Rodrigo Duterte, pero ang tula na ginawa ni Senador Bongbong Marcos ay pinag-uusapan pa rin. Sa kanyang Facebook page, pinost ni Marcos ang tula kasabay ng birthday ni Digong noong Lunes. Laman ng tula ang mga katagang quote-unquote, may, may mayor kung tawagi Digong ang kaibigay pangalang Bongbong from north to south, be happy and shout birthday mo, saan ang blowout. Muntik na noong maging katandem sina Digong at Marcos. Kahapon naman nangampanya ang senador kasama ang kanyang mga anak sa Pampanga na baluarte ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Dito sinabi ni Marcos na sang-ayon siya sa pag-house arrest kay C G M A. Bumanat din siya tungkol sa EDSA People Power one.
Baka para tayong Singapore ngayon. Bakit ko sinasabi yun? Sinasabi ko yun dahil pareho ang mga basic na services na dinadala ng Singapore, pareho ang mga sektor na dinedevelop ng Singapore. Two-thirds ng utang natin ngayon dito sa administrasyon na ito. Kaya te, paano nila gagawin ng hindi, hindi, hindi katumbas talaga doon sa kanilang sinasabi, yung talagang kanilang ginagawa.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.